Okay, alright. Update po tayo guys sa KimPau Ganap for today, guys. Ito naman tayo guys sa si Kim Chiu po sa ngayon guys ay ang dami niya endorsement at kitang-kita naman natin yung yung ibang moment ni Kim Chiu sa ngayon na sobrang saya. Dahil yung kanyang kasiyahan sa ngayon guys ay hindi talaga, guys, wala nang wala nang maghahadlang sa kanya. Eh, ang sabi ng mga karamihan dito guys na Kim Chiu is the best. Dahil ang daming mga netizen po dito ang nagsasabi na napakaswerte ni Kim Chiu. Dahil si Kim Chiu po ay binigyan ng maraming, maraming, maraming ayuda. Hindi na, I mean is yung ayuda na sinasabi natin guys is yun yung mga, yun yung mga ayuda na kung saan ay ang dami nga endorsement sa ngayon. Sabi nga din ng mga iba na kung saan ay simula nung nagkaroon o simula nung naging sila ni Paulo Avelino, mas marami na po ayuda si Kim Chiu sa ngayon. Kaya nga po, blessing kay Kim Chiu yung nangyayari sa kanila ngayon ni Paulo dahil kung hindi yan blessing sa kanila is mas marami pang tao ang magkakanda gusto kay Kim Chiu guys. And of course naman dyan guys ha, saludo naman po tayo sa mga gumaganap at nagagabay sa kanila ni Paulo Avelino dahil si Paulo po ay isa sa mga nagbigay ng, kumbaga is, nagbigay ng, nagbigay ng uh, swerte din kay Kim Chiu. Aba, aba, marami mga netizen po ang nagsasabi sa ngayon na si Kim Chiu po ay, si Kim Chiu po ay, uh, kumbaga is, binigyan ng swerte. Aba, anong klaseng swerte ito guys? Kasi itong si Kim Chiu guys ay lahat ng mga nakakilala niya o lahat ng kanyang mga nakasalamuhan ay halos kay Kim Chiu na lahat. Kay Kim Chiu na lahat yung suporta, kay Kim Chiu na lahat ng lo- loyalty, at kay Kim Chiu na rin lahat yung mga yung mga binibigay nilang uh, advices na kay Kim Chiu na lahat yun. Kasi ang mga kaibigan po ni Kim Chiu guys is very close po sa kanya. Wala naman po tayo masasabi kay Kim Chiu dahil si Kim Chiu po ay napakabait na tao. Marami sa kanya mga kaibigan na gustong gusto siya. At higit sa lahat po ay pinagtatanggol din po si Kim Chiu dahil sa mga, sa mga, kan guys, sa mga friends niya or sa mga iba niya mga kaibigan na kung saan po ay pinagpepestahan ng issue kay Kim Chiu, pero yung mga totoo niyang kaibigan guys ay talagang pinamulat sa kanya na si Kim Chiu po ay hindi basta-bastang tao. Talagang pinakita dito guys na kaya nilang ipagtanggol si Kim Chiu, kaya niya siyang, kaya nilang ha, bigyan siya ng tamang gabay, kaya po nila siyang advicean kasi si Kim Chiu po ang magdadala sa lahat ng bagay. At they are very proud din na nakilala niya si Paulo Avelino dahil si Paulo Avelino guys ay napakabait din na tao, napakaseryoso at higit sa lahat po ay binibigyan po siya ng tamang gabay din. Pero in fairness naman sa kaibigan ni Kim Chiu guys, ah, hindi naman nila, hindi naman hadlang si Paulo Avelino sa kanilang pagkakaibigan dahil nakita man, nakita naman nila na sobrang bait ni Paulo. Ito guys, ah, ito guys ha. May mga bagong ayuda tayo sa ngayon guys ha. May mga kaibigan po si Kim Chiu na very close sa KimPau. Pero one time guys ha, nagkuhan sila, nagbanding sila. Dito natin nakikilala, sabi nga ni Kim Chiu, dito niya nakikilala yung tunay niyang kaibigan. May kaibigan si Kim Chiu guys na nabudol si Kim Chiu pagdating sa mga pera. Ito yung kaibigan niya na kung saan naman ay ginanap niya ata yung isang parang pakais nakuha niya si Kim Chiu sa mga salitang beautiful languages hanggang sa nakapag-invest si Kim Chiu, hanggang yung investment naman hanggang sa ngayon wala pa naman. Yan po natin nakikita guys na mahirap din pala pagkatiwalaan yung mga taong ganyan. Pero kay Kim Chiu dahil kaibigan niya ito at alam niya kung ano yung kanilang mga ano yung kanilang mga senyales or paano siya makipaghambing sa mga kaibigan niyang hindi pa naman niya kilala ay nauto siya. Ang daming nagsasabi guys na itong babae na ito ay kinakaibigan lang niya mga tao pag may kailangan. Pero hindi kasi naniniwala si Kim Chiu sa ganyan guys. Kasi nga, kapag maniniwala ka sa mga ganyan, ang sabi kasi ni Kim Chiu is parang napaka-negatibo yan sa buhay. Ay itong si Kim Chiu guys ay hinayaan niya na lang po na magpatuloy itong si kaibigan niya na babae para sa ganun is parang makilala naman. Pero in fairness, tama pala yung sinabi ng kanyang matalik na kaibigan na kailangan na pala ito si Kim Chiu kung may kailangan siya. Pero sa ngayon guys ay sabi ni Kim Chiu na iwasan niya na ito dahil yung pag-iwas naman sa taong ito guys is isa namang Hindi naman hadlang kay Kim Chiu or hindi or there's something like that. Hindi naman po, kundi si Kim Chiu po ay nabudol kasi at maraming pera at ang na-invest nito dahil kay Kim Chiu. Parang budol sabihin natin guys kasi hanggang sa ngayon ay wala pang resulta yung investment na sinasabi niya. Ngayon si Paulo po ay patuloy na pinagsasabihan si Kim Chiu na tingnan yung mga kaibigan niya, hindi naman sa pinagbabawalan siya. Pero tignan kung kanino or sino yung tunay niyang kaibigan or sino yung totoo niyang kaibigan guys. Kaya nga sabi ng mga karamihan kay Kim Chiu na tama naman yung mga sinasabi ni Paulo Avelino dahil nakita naman talaga nila na very concerned si Paulo kay Kim Chiu at hindi lamang po very concerned guys, hindi. Parang pinadama ni Paulo Avelino na siya po ay hindi plastic kay Kim Chiu. Aba, aba, may mga balita tayo guys patungkol sa mga kaganapan nung last Friday na kung saan po ay si Paulo Avelino po at saka si Kim Chiu po ay namataan na spotted na very sweet habang sila po ay tumatakbo or napa-fun run. Ba yung mga fans kasi guys ay ang, ang bilis ng kanilang, ang bilis ng kanilang galawan pagdating sa KimPau, ang bilis ng kanilang movement. Talaga nakikita po nila na yung galawan ng Kim Chiu at saka si Paulo Avelino guys ay hindi, kumbaga guys, is kahit naman siguro ikaw guys, hindi mo, ma, hindi mo makuha yun or hindi mo makita. Pero sa mga fans po nila guys, hindi po sila makapag-deny. Haba, haba, maraming mga netizen po ang nagsasabi na ang bilis ng mga fans pagdating sa mga galawan nila Paulo Avelino pa, talaga mapapaamin sila dito. Yung galawan pa lang na yung holding hands are very sweet ay sabi nga nila sa kanila, saan kaya hahantong yung ganito? Saan kaya sila? Pero in fairness guys ha, sa mga fans naman o sa mga masugid naman nilang fans na palagi nandyan sa kanila ay kinakapture lang po yung mga, yung mga magagandang moment na hindi naman yung kina, hindi naman yung hindi, hindi naman yung puro negative yung kanilang kinakapture, kundi yung mga magagandang moment po nila guys. Kaya na po sabi ni Mami ni Paulo Avelino na hindi naman lahat ng mga, hindi naman lahat ng mga nandyan or yung mga kasama nila na nanonood sa kanila guys is puro negatibo yung kanilang uh, binabagsak sa kanila. Pero in fairness naman dito guys, uh, kinakapture lang talaga yung mga magaganda naman. Kasi nga, syempre, pag idolo mo yung isang tao, normal lang naman na magaganda yung kinakapture mo. Sabi nga ni Mami ni Paulo Avelino na napagpasalamat siya sa mga fans na patuloy na sumusuporta sa, sa kila Paulo Avelino at saka kay Kim Chiu dahil lahat po naman ng iyan, lahat po naman ng mga ginagawa nila ay para din sa mga fans at para din sa kanilang mga future. Siyempre guys, kung ikaw naman po yung fans ni Paulo Avelino, aba isipin mo talaga na saan kaya hahantong yung mga ganito? In fairness ha, yung, if, yung mga ibang tao hindi napansin yung mami ni Paulo Avelino na sumusunod din kila KimPau ha, hindi nila napansin pero may isang fans talaga na kilalang kilala. Pansin na pansin natin mga galawan nila. Aba, sabi ng mga karamihan guys, aba, kahit pala nung gawin nila KimPau pag yung yung loyalista, yung loyal ba sa KimPau guys, eh wala pa, wala talaga silang magagawa. Kung loyal talaga yung isang tao or kung talagang kabisado na yung isang tao ang kanilang mga ginagawa ba, yung pamilya, o yung kaganapan, or kung ano man klaseng basta related po sa kila Kim Chiu at saka si Paulo Avelino, ay hindi po sila yan. Kumbaga is makikita at makikita nila talaga yan. Kaya itong fans na to guys is malakas ng mata eh. Sabi nga ni Ogie Diaz na kahit anong takip or kahit anong mask pa yung gagamitin nila, pag fans talaga yung nag-alikot, ay alam na alam talaga yan. Kahit niya sa likod pa lang ng isang artista, kung talagang yan ay butong-buto, alam na alam talaga niya, alam na alam talaga nila yan. Kaya nga, sabi ni Ogie Diaz na si Paulo kahit hindi man yan magsalita dahil kapag nagsasalita naman yan, dapat approve kay Kim Chiu eh. Kasi si Paulo hindi yan nagsasalita kung hindi approve kay Kim Chiu. Normal na kay Kim Chiu mo nadadaan yung lahat ng kanyang mga sasabihin. Kaya si Paulo sobrang bait niya. Kilala natin si Paulo na mabait. Pero in fairness, ha, sa sobrang bait niya, hindi yan pwedeng magsalita kung walang approve si Kim Chiu. Kasi nga, nire-respeto ni Paulo Avelino yung decision ni Kim Chiu dahil ganon niya kamahal si Kim Chiu. Yan po yung nabitawan na salita ni Ogie Diaz kay tungkol kay Paulo guys. Kasi every time na nai-interview kasi si Paulo guys ay Itong si Ogie Diaz nakakakuha ng puntos, nakakakumbaga is nakakakuha siya ng mga idea na pagtutu pa pinagtudugtong-tugtong mo. Pati yung mga fans, pag pinagtudugtong-tugtong nila kung si Ogie mag-i-interview, aba, may mapapaamin talaga dito. Kaya si Kim Chiu guys, kapag may mga interview dyan, ay kapag si Paulo na yung tinatanong, si Kim Chiu na yung sumasagot dahil alam niya na pagdating kay Paulo, pag si Paulo ang tinanong, alam niya na magsasabi si Paulo Avelino ng totoo. Pero sabi kasi ng mga management na wag muna nilang sabihin or wag muna nilantad yung lahat-lahat dahil pag ilalantad nila yung lahat-lahat din guys is mawawalan ng kilig yung kanilang mga fans. Sobrang bait talaga yung mga kaibigan ni Paulo Avelino at saka si Kim Chiu guys dahil nakita naman nila na kahit paano ay nandyan pa rin sila sa isa't isa or sa kanilang mga tabi. In fairness kaysa nagbigay po ng blessing sila Paulo Avelino saka si Kim Chiu sa kanilang mga fans na kung saan po ay nagdala po sila ng mga ayuda. Ticket for concert guys, yan po yung sinasabi natin na ticket, free ticket po sa kanila. Haba-haba? Saan kaya? Anong klaseng ticket na naman to guys? Kasi maraming mga netizen po ang nagsasabi na saan kaya sila pwede or ano kaya yung mga, yung mga time or yung mga available nila guys na pwede nilang mapanood ang KimPau. Kasi guys, kapag sila Kim Chiu at saka si Paulo Avelino, Avelino ang nasa concert ay marami pong manonood sa kanila at marami pong gustong bumili ng kanilang ticket. Pero in fairness guys ha, pinukumpara po sila Paulo Avelino at saka si Daniel Padilla sa ngayon na may bago kasing girlfriend si Daniel eh. Pero pinukumpara po sila sa ngayon na halos hindi nila alam kung nilampasan ata ni Paulo Avelino si Daniel sa ngayon. Pero ang, ang, ang edad naman kasi guys is bata pa si Daniel. Si Paulo po ay may edad na, mga, or, mga forty plus na si Paulo eh. If I'm not mistaken, mga forty plus na samantala si Daniel is mga thirty plus pa lang po siya. Kaya marami mga netizen po ang nagsasabi na Napakaswerte ni Kim Chiu kay Paulo Avelino kasi she's still looking young. Yan po yung mga sinasabi ng karamihan na bata pa rin si Paulo sa paningin ng karamihan kasi tignan mo ha, ang kinis-kinis at marunong siya mag-alaga sa kanyang sarili, lalo na yung kanyang mga health. Yan po yung hinahanga ng mga karamihan kay Paulo Avelino guys kasi kitang-kita mo yung yung pag-alaga niya sa sarili niya. Hindi talaga siya yung kagaya ng mga artista na yung hindi marunong mag-alaga. Pero si Paulo ang kinis-kinis ng kanyang katawan ng isa, alam niya kung paano niya alagaan ang sarili niya. Napaka-clean niyang tingnan, napakalinis niyang tingnan. Kaya si Kim Chiu po ay si Kim Chiu po ay talagang humanga sa sa kakinisan ni Paulo at sa kanyang kagupuhan din guys. Kasi si Paulo po ay half po yan, hindi po siya purong Pinoy kundi half po siya. Kaya shout out po natin sa mga senior citizen po dyan na palagi nanonood sa ating YouTube. Ah, maraming maraming salamat po sa inyong lahat dahil isa po kayong taga-masugid na fans po natin. Sa mga hindi po nanonood sa atin, maraming maraming salamat din po. Kahit paano ay nag-update po rin, nag-update pa rin kayo sa amin. Maraming maraming salamat at paki-like, subscribe naman po yung ating YouTube channel. Update po tayo sa susunod na ating kabanata guys. God bless po sa ating lahat.